Isinagawa ang Harvest twenty twenty-five Prayer Conference ng Northern Luzon Philippine Union Mission upang pagkaisahin ang mga miyembro sa isang espiritual na pagsisikap. Sa pagtitipong ito, pinalalim ng mga leader ng simbahan ang kanilang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin, pagninilay at pagsamba. Tinalakay rin ang epektibong estratehiya sa ebanghelismo at kahalagahan ng total member involvement para sa Harvest twenty twenty-five. Alamin to sa balitang may pag-asa ni Jeff Burganyo.
Isang mahalagang pagpupulong ang ginanap sa Mountain Provinces Mission Headquarters sa Baguio City, ang Harvest twenty twenty-five Prayer Conference. Ito ay sa pangunguna ng North Luzon Philippine Union Mission sa layuning pagkaisahin ang lahat ng miyembro ng simbahan sa isang sama-samang espiritual na pagsisikap.
Dito rin ipinakikita natin ang pananaw at uh, ganun din ang mithiin ng Harvest twenty twenty-five na itinatampok natin ang papel ng bawat miyembro para sa tagumpay nito. Kaya nga ito ang pagkakataon na mahimok ang mga miyembro na sila'y mangako, ang mga leader ng ating simbahan para sa isang personal na tungkulin sa misyon sa pamamagitan ng mga pangako o mga plano na gagawin nilang pagkilos. At higit sa lahat, pagkatapos ng ating mga pagtitipong ito at ganun din ang ating inaasahan, ay magkak-, makakapakinig tayo ng napakagandang mga patotoo, mga kwento ng tagumpay mula sa mga miyembrong aktibong kasangkot sa evangelism. Kaya purihin ang Panginoon na tayo ngayon ay mayroong mga itinatakdang, uh, prayer conference para sa Harvest twenty twenty-five.
Sa pagpapatuloy ng Harvest twenty twenty-five Prayer Conference, binibigyang diin ang pagpapalalim ng relasyon ng bawat isa sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay-nilay at pagsamba. Kasama rin sa programa ang mga pagsasanay at interactive na sesyon upang maturuan ang mga miyembro ng simbahan ng epektibong estratehiya sa pag-ebanghelyo. Isa sa mga pangunahing hamon na kinakaharap ng misyon ay ang kakulangan ng mga kapatid na lumalahok bilang mga tagapagsalita sa evangelism. Sa kasalukuyang kalagayan, kadalasang nakakadepende sa mga pastor at laymen ang pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya naman, bilang tugon, inilunsad ang isang espesyal na pagsasanay para sa mga lider ng iglesia. Sa pamamagitan nito, inaasahan ng misyon na mas maraming kapatid ang mahihikayat sa aktibong lumahok sa evangelism bilang bahagi ng Harvest twenty twenty-five.
Sa karanasan namin, ay bihira lamang yung mga kapatid natin na Naging speakers. Nakadepende sila sa mga uh, pastors at saka mga laymen. Ngunit kaya ngayon, ang ginagawa natin ay uh, i-train sila at uh, gumawa kami ng uh, for uh, our beginners ng uh, isang uh, parang uh, sermon outline, saka ito ay detailed para yun ang kanilang gagamitin sa lahat ng kanilang pa- pangangaral ngayong uh, um, April three to twelve. So yun, at uh, dinadalangin namin na sa pamamagitan nito ay dadami yung mga kapatid natin na mag-participate sa ating uh, Harvest twenty twenty-five.
Isang matibay na hakbang ang ginagawa ng simbahan upang mapalakas ang total member involvement sa pangangaral ng mabuting balita. Patuloy nating ipanalangin ang matagumpay na pagdaraos ng Harvest twenty twenty-five at ang masigasig na pakikilahok ng bawat miyembro ng simbahan. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Geoff Verganio para sa Hope Today H C N P News.